Okay, good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat. Kumusta na po ang bawat isa? Nawa ay nasa maayos po tayong lahat, no? Good morning dyan sa San Fernando, sa aking mga kapatid, no? Sa in charge dyan sa San Fernando Balete. At ganoon din po sa dun sa Mindanao, no, kay sa pangunguna ni Pastor Archie dun sa Agusan del Sur. Kumusta kayo dyan? Nawa ay nasa maayos po tayo, no? Patuloy lamang po tayo na maglingkod kay Lord at patuloy po tayong magsumikap po upang makamtan po natin yung ating inaasahan, yung pangako ng Lord sa atin. Okay po, salamat sa pagkakataon na muli tayong magbulay-bulay sa kanyang banal na salita. Na po, patuloy po nating pakinggan, no? Patuloy po tayo mag-aral ng kanyang salita sapagkat ito po ay napaka-importante, napakalaking bahagi ito sa ating buhay bilang Kristiyano, na po, sa pag-aaral sa kanyang banal na salita. Na po. Dito po, bibigyan po natin ng daan, no, kung paano po magpapatawad. Kayo po ba ay mayroong mga kagalit? Mayroon po tayong mga kaaway, no? Ang sabi po dito sa Mateo chapter 6 verse 14 hanggang 15, sapagkat patawarin ninyo ang mga taong nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo patawarin ang mga taong nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Amang nasa langit. No, ang pamagat po ng ating mensahe sa umagang ito, ang kapangyarihan ng pagpapatawad. No? So mga kapatid, napakalinaw ng sinabi ng Bible, no? Alam naman natin na mayroon po tayong mga kagalit o kaaway. No po? Ngunit ang sabi ng Panginoon, patawarin ninyo sila. Kapag hindi daw natin ito pinapatawad, hindi daw natin sila pinapatawad, baka hindi rin tayo papatawarin ng Amang nasa langit. No? Ang pagpapatawad ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay, no, bilang isang Kristiyano.
<clears throat> Sa talatang ito, mga kapatid, sinasabi sa atin ni Jesus na kung patawarin natin ang iba, tayo rin ay patatawarin din ng ating Amang nasa langit. Ano po? Ngunit, kung hindi natin patatawarin ang iba, hindi rin tayo patatawarin ng Diyos na nasa langit. Okay po, malinaw po yung sinabi ng Panginoon, no? Ngunit kung hindi tayo magpapatawad sa iba, hindi rin tayo papatawarin ng ating Amang nasa langit. No? Ang pagpapatawad ay hindi madali. Ano po? No, siyempre, kung yung kagalit mo ay talagang sukdulan yung galit mo, mapapatawad mo ba ito? Ano po? Lalo na kung ang taong nagkakasala sa atin ay nagdulot ng sakit, no? O pighati, o pagkakaabuso. Maraming mga bagay o maraming mga dahilan, no? Kung bakit nagagalit ang tao. No po? Ngunit bilang mga tagasunod ni Kristo, tinawag tayong maging tulad niya. No? Si Jesus mismo ay nagpatawad sa atin sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus ng Kalbaryo. Apo. Ipinakita niya sa atin ang halimbawa ng tunay na pag-ibig at pagpapatawad. Malinaw po. Kapag tayo ay nagpapatawad, hindi lamang natin binabawasan ang bigat <clears throat> at galit at pait sa ating puso. No, kapag nagpapatawad po tayo, naiibsan, naaalis ang bigat na ating nararamdaman. No? Lalo na sa ating puso, mga kapatid. Ngunit binibigyan din natin ng pagkakataon ang iba na magbago at maghilom ang kanilang mga sugat. No po? Naibsan ang ating kabigatan sa buhay, no? Nagdudurusa ka dahil sa sama ng loob. Pero nakakatulong din tayo sa iba kapag tayo nagpapatawad ay lubusan din silang napalaya. Pinalaya natin ang kabigatan sa kanilang puso. No? Ang pagpapatawad ay nagbibigay daan sa atin upang mamuhay ng malaya. No? Malayo sa pagkakasala at malapit tayo sa Diyos. No po. Ang pagpapatawad ay isa itong pasya sa ating buhay. Ngunit kung isipin natin na mahirap nga magpapatawad, pero tandaan po natin, ang Diyos nga ay pinatawad tayo. No? Ikaw pa kaya? Dapat marunong din po tayo magpatawad sa ating kapwa. Ano man yung mga nagawa sa'yo, kung malaki man tong o malaking sugat yung nararanasan mo sa kanya, kapatid, isipin mo na si Lord, pinatawad ka rin niya. Namatay si Jesus sa krus para sa ating kapatawaran. Nilinis na po tayo. Kaya dapat magpatawad po tayo. Okay po? Salamat po. God bless. Nawa, ang mensaheng ito ay magkaroon po tayo ng kagalakan. No? Magkaroon po tayo ng hangarin na magpatawad kung sino man ang nagkasala sa atin. Okay po. Salamat po. God bless. Ingat po kayo lagi.